Osie, alam ko naman na galit ka pa sa akin. Pero dumaan lang ako para kamustahin ka. Alam mo ba, malapit mo nang makita ang mama mo. Alam mo, abot kamay ko na siya eh. Sa pinapangako ko sa'yo, sa pagbalik ko, pipilitin ko na makasama siya. Pipilitin ko na makasama ang mama mo. Para naman magkasama na kayo. Para magkasama na kayong dalawa ulit. Okay. So, sige, Osie. Mauna na ako. May kailangan lang akong gawin. Basta tandaan mo. Tandaan mo parati na mahal na mahal kita. Okay.
Papa?